Ang Dingalan ay isang bayan na matatagpuan sa lalawigan ng Aurora. Napakaraming natural attractions ang matatagpuan dito gaya ng mga waterfalls, caves, mga nagagandahang beach, at ang mga mountain view deck. May mga tourist attraction kaming pinuntahan kung naghahanap ka ng may magandang view ng bundok na napapaligiran ng karagatan, sakto sa inyo ang mga ito. Gaya ng Grotto ng Dingalan, Paseafic Viewdeck, Dingalan Lighthouse, at Dingalan Bay or yung tinatawag nilang Batanes of the East. Naligo din kami sa kanilang dagat na may malinis at malinaw na tubig. Sayang lang at hindi kami nakapunta sa may Lamao Caves at Rock Formation dahil sa lakas ng alon. Hindi lang ito ang mai-offer ng Dingalan, meron din silang bagong pasyalan kung saan merong mga adventure activity gaya ng giant swing, spider web, zipline, at hanging bridge. Dito din ang daan papuntang Tanawan Falls, kung saan nasolo namin ang ganda ng mismong falls. Kulang ang 2 araw para malibot at mapuntahan ang iba pang lugar na pinagmamalaki ng Dingalan. Ito at ibabahagi ko sa inyo ang aming moto adventure dito sa Dingalan, Aurora.
Dito na tayo sa may McDo Munoz kung saan kami nag-meet up place kapag biyaheng norte kami. Si Lou, si John Ray, si Wa, Jun, si Mark at si Krister. Biyahe tayo ng Dingalan, Aurora. Time check tayo, 3 a.m. At siguro around 8 a.m. nandun na tayo sa Dingalan. Kaya tara, simulan na natin ang biyahe via MacArthur Highway muna tayo ngayon. Ito at start na tayo. Dito kami sa may EDSA. Babaybayin lang namin yung pamonumento tapos via MacArthur Highway tayo. Approaching Monumento Caloocan na tayo. Kakanan na tayo papuntang MacArthur Highway. So far mga kapatid, madaling araw at hindi ganong kalamig. Hindi rin ganong kahangin. Medyo mainit. Tignan natin kung sa may bandang Bulacan eh mag-iiba yung klima at medyo lalamig na.
Valenzuela na tayo. Papunta na to ng Fatima Medical Center. Meycauayan, Bulacan na tayo. Kalalagpas lang natin ng Pure Gold. Dito na kami sa may tapat ng SM Marilao. Dito sa MacArthur Highway, ingat lang talaga sa pagdadrive, lalo na madilim kasi maraming mga lubak-lubak. Kaya kailangan madalas ang paningin mo at mag-iingat ka rin syempre. As per Google Maps, kakanan tayo rito sa may Balagtas. Eto, tagos na ito, papunta na sa may bypass. Nakalimutan ko lang kung anong pangalan ng bypass. Pulilan bypass ba yun? O ewan ko. Basta bypass yung tutumbukin namin, tas dire-diretso papuntang etong way na to. Ito yung ginagawa naming way pagka nagpupunta kami ng DRT. Eto, papakanan na kami, papuntang Plaridel Bypass pala. Ito na ang Plaridel Bypass. Ingat lang kasi pag madaling araw, more truck ang bumabiyahe rito. Kaya ride safe muna tayo mga kapatid. Dito na tayo sa may dulo ng bypass. At pahinga muna saglit. Oh, yeah. Alright, tapos na kami magpahinga. At balik ulit tayo sa kalsada. Dire-diretso na kami hanggang pa Nueva Ecija. Tapos mamayang umaga siguro pagka may nakita kami kainan, stop na lang kami, tapos breakfast muna kami. Papasok na tayo ng San Miguel, Bulacan. Dito na tayo sa may arko ng Nueva Ecija. Nueva Ecija na. Update lang mga kapatid, nasa Gapan na tayo. Yan o. Gapan City. At per Google Maps, 2 hours, nandun na tayo sa Dingalan, Aurora. Pero mag-stop over muna tayo ng Gabaldon. At matagal ko na rin talagang gustong puntahan ng Gabaldon. At eto na ang pagkakataon, kaya di na natin palalampasin since doon din naman yung way papuntang Dingalan, Aurora.
Good morning mga kapatid! Nandito na kami sa Nueva Ecija to eh.
Pag pinasok ko,
Nag-stop over lang kami sa may Petron. At nagpa-gas muna kami.
hindi nililipad.
Ayan na mga kasama natin.
May ganyan din ako nung ano, feeling. Kaso nga, pag ano, minsan nililipad yung natatamad ko sa
Ayun o, inaantok na oh. Oh.
Welcome to Cabanatuan City! Stop over lang muna tayo dito banda sa nakita namin paresan kasi Tom Jones na rin talaga. Yan, kain muna tayo, breakfast muna at hindi pa tayo nagbe-breakfast. Kain muna tayo breakfast. Nagpares lang kami. Pares, tapos may pares na lechong kawali. Tapos eto kay Mark, takaw eh. Ano sa'yo pre?
Overload.
Overload. Pares overload, magkano?
125. By Diwata.
Diwata ba yan?
Magkano to?
<laughs>
Hindi mahal. Engkanto to par.
Kain muna tayo at marami na tayong gutom. Habang kumakain ka, ito yung view. Okay, tapos na tayo mag-almusal at tara, balik biyahe na ulit tayo. Ito na yung Kkh Transient House.
Alright, dito na tayo sa may transient house. Paakyat na kami sa aming room. Ito lang yun sa may parking nila. Tapos ayan lang yung kalsada. Tapos ito yung room na naka-assign sa amin. Tapos na tayo magpalit ng damit. Nakabihis na rin kami. At start na natin ang tour natin dito sa Dingalan. Dito sa may hotel kanina, kumuha na muna kami ng insurance fee kasi kailangan siya kapag pupunta ka ng tourist spot dito sa Dingalan. Ngayon ang pupuntahan natin yung grotto saka yung Pacific View Deck. Tapos mamaya diretso tayo ng Adventure Park saka Tanawan Falls. Tapos bukas na tayo mag Batanes of the East. Alright mga kapatid, start na tayo ng aming gala dito sa Dingalan, Aurora. Ang unang spot na pupuntahan natin ay yung tinatawag nilang Dingalan Grotto. From dito sa accommodation, 10 minutes ang biyahe ng motor. Kaya tara, let's see kung ano ang makikita natin sa Dingalan Grotto. Dito na tayo sa may grotto. At aakyat na muna tayo. Sobrang lakas ng hangin. Di ko alam kung makakapagpalipad kami ng drone. Pero dala-dala ko pa rin pag-akyat kasi malay mo biglang pwede pala sa taas. Tingnan natin yung lakas ng hangin. Kaya tara, let's go. Pag umakyat ka rito sa grotto nila, walang entrance fee. Pero kailangan may ecological fee ka na, na magagamit mo sa lahat ng tourist spot kapag nagpunta ka. At expect mo na pataas to, yung grotto. Pero maayos naman yung daan. Sementado tapos hagdan.
Sobrang lakas ng hangin. Kailangan naka ano ko sa sombrero kasi baka liparin. Ang ganda rin nung view nung ayan oh. Para kang nasa Baguio kasi may mga pine tree siya. Tapos ang maganda sa kanya, may view ng dagat tapos mga bundok. Punta rin tayo dyan bago tayo umalis. Tapos na tayo dito sa may grotto. Punta naman tayo sa susunod na destination natin sa may Pacific View Deck. 3 kilometers lang daw away dito. Let's go. Dito na tayo sa may Pacific View Deck. At expect natin na mahangin din, pero since nandito na tayo, i-grab na natin yung opportunity na mapuntahan yung mga tourist spot dito. Kaya tingnan natin kung ano yung view na makikita natin sa Pacific View Deck. Lumipat kami dito sa may mas malapit.
Kapag motor daw, pwedeng hanggang dito tapos 5 minutes na lang yung lakad. Pero kapag 4 wheels, dun lang sa kaninang pinag-istapan namin tapos sasakay ng kolong-kolong. Hindi ko na tinanong kung magkano yung presyo. Lakad, lakad, lakad. Kaya mas maganda kung nakamotor kayo pag pupunta rito para konti na lang yung lalakarin nyo.
Bajaj. Oh, may Sa daan, baka may ahas.
Dito may konting akyatin.
Pagod na ako.
Pero hindi siya kagaya nun sa grotto na sementado. Pero inayos naman nila yung daan kaya kayang-kaya naman. Finally, medyo nakakahingal. Dito na tayo sa entrance ng Pacific View Deck. Plant trees, save earth. Magkano po yung entrance?
$50.
350 po, isang tao po ay 50.
Ayun, isang tao raw ay 50. Pag pito, 200.
Uy, 200.
Ay, mali. Wow. Dito kami ngayon sa isa sa view deck sa may Pacific View. Bali meron silang tatlong view deck. Isa, tapos dalawa, tapos tatlo.
Pangit kasi nung...
Tapos ito yung makikita mong view rito. Tapos meron din sila ron na pwede kang bumaba. May deck din dyan na pwede kang magpa-picture, tapos view yung dagat. Kasama namin si Kuya Guide. Ano pangalan mo, sir?
Berhel po.
Ha?
Berhel.
Berhel Meneses?
Daya po.
Ah, dayap ko lang Meneses eh.
<laughs>
Yan, si Kuya Guide. Pag gusto yung pumunta rito, hanapin nyo lang si Kuya Berhel. Napakabait. Hindi niya kayo sisingilin. <laughs>
Pahinga muna tayo rito at medyo napapagod na.
Katal din yung pa, oh.
Umorder din kami rito ng inasal. Meron silang ina-offer dito na 199, only rice na siya.
Buti na lang, Lurex din yung sinuot.
Ang ganda lang dito, wala na akong ano kakapitan.
Tapos may chicken inasal.
Hindi ko sisiputin.
Tapos may halo-halo na rin. Tapos yung open cottage dito, free na to. Wala na tong bayad. Ito na yung mga in-order namin.
Kakanin lang talaga wala.
Inasal.
O, ito na po, bro. Una na kayo.
Hindi na sa akin, ano na kayo?
Susunod na namin.
Kain na muna tayo. At marami na tayong gutom.
Una ka na, pre. Kunin mo na sa'yo, ito, pre.
Ito. Ano ba yun?
Buhay na maayos, no?
200?
21.
Yun lang.
Ito, 200.
Yung, oo. Baka. Wapay.
May kasama pa tayong halo-halo.
Tama mo yan?
Sarap.
Kaya ano?
Crap.
Ano?
Kakain ako marami kasi wala ka rin ako.
Eto, at pabalik na tayo.
Para pagbalik mo, gutom ka na ulit.
Try namin na dumiretso pa sa isang spot. Punta tayo ng Dingalan Adventure Park sa Tanawan Falls. Hindi na rin ako nakapagpalipad ng drone dito kasi medyo nakakatakot, bigla-biglang lumalakas yung hangin at ayaw nating isugal yung mga ganung bagay. Dito na ulit tayo sa may dinaanan namin kung galing kami sa may grotto. Doon pala sa Pacific View Deck, bali ang binayaran namin, ang entrance fee, 50 pesos per head. Tapos sa tour guide, 300 pesos per group. As per guide, kapag ka first timer, need talaga ng tour guide. Pero kapag ka second time na makakapunta sa Pacific View Deck, hindi na kailangan kumuha pa ng tour guide. Date ko ulit kayo mga kapatid kapag nandun na tayo sa may Dingalan Adventure Park.
From Pacific View Deck going to Dingalan Adventure Park, 20 minutes via motorcycle. As per Google Map, 15 minutes na lang nandun na tayo. Nasa baba na kami. Let's go. Bago kayo umakyat ng papuntang Adventure Park sa Tanawan Falls, kailangan nyo magbayad ng entrance fee for Tanawan Falls na 20 pesos per head. May ibibigay naman na parang sticker sa inyo. Tapos ibibigay nyo raw sa barangay tanod na magche-check. Dito na kami sa may parkingan nila ng motor. Hindi nila pinapaakyat kasi malakas daw hangin dun sa taas, kaya baka hanginin. Kaya dito na lang kami nagpark, tapos maglalakad na lang or magta-tricycle kami paakyat papuntang Tanawan Falls. Kasalukuyang naglalakad na kami papuntang Tanawan Falls at papunta rin naman tong Dingalan Adventure Park. Pwedeng mag-tricycle pero nag-decide kaming grupo na lakarin na lang namin since marami-rami yung nakain namin kanina and parang exercise na rin. Saka hindi naman ganun kainit dito, malamig, malakas yung hangin. Ayan sila. Kaya pa?
Walang wala to. Sa lahat ng pinagkano ko sa... Wala to.
Dito na tayo sa bagong tourist destination dito sa Dingalan. Dingalan Adventure Park. Try natin kung ano ang meron dito sa loob ng Adventure Park. Ito yung mga pwede nyong gawin dito. Ang kinuha namin yung zipline. Ito na yung mga inclusion niya. Meron na rin siyang way papunta sa may Tanawan Falls, kaya dito na lang tayo. Okay, dito na tayo sa loob ng Dingalan Adventure Park. Try natin yung spider web muna mga kapatid. Dito na tayo sa may spider web. At papunta na tayo <laughs> sa gitna. Ay na mo man. Wow! Wow!
Hello! Ra, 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 ra. Ulo! Ulo, mama! Tapos na tayo sa Giant Web. Nagkulitan lang tayo ron mga kapatid. <laughs> Buti na lang merong tour guide na kasunod tayo at na-picturean tayo at na-videoan din tayo. Ngayon ay papunta na tayo saan, pre? Zipline? Zipline naman tayo. Let's go! Dito mga kapatid, mayroon ding giant swing pero hindi namin kinuha. Zipline yung pinili namin kasi gusto talaga namin itry itong zipline nila. Tapos merong way shortcut papuntang Tanawan Falls. Go! Woo! Alright! Woo! Panalo mga to. After ng hanging bridge, papunta na tayo ng Tanawan Falls. Ito na yung way papuntang Tanawan Falls. Medyo ingat lang kasi madulas. Pero may mga sementado pa rin naman na part, tapos meron silang nilagay na lubid para hawakan. Sana pwede pa kami papasukin sa may Tanawan Falls kasi ang sabi hanggang 5 PM lang. Ayun o, dito na tayo sa may Tanawan Falls. At solo natin oh. Walang katao-tao.
At nasolo nga namin ang Tanawan Falls. Sabi ng locals dito ay napupuno talaga ng mga tao ang falls lalo na kapag weekends. E paano nga naman hindi pupuntahan at dadayuhin ang ganitong falls na napakaganda, napakalinis, napaka-relaxing at nakakatanggal ng stress ng kapaligiran at napakalamig na tubig. After ng mahabang biyahe, tanggal ang pagod at napalitan ng pagkamangha. Sobrang na-enjoy namin ang falls, napakasimple, pero kakaibang experience ang aming naramdaman. Sakto rin ang oras ng punta namin, 30 minutes before mag-close sa public, narating namin ang falls. Hanggang 5 p.m. lang daw ito at sa totoo lang, sobra ang 30 minutes para ma-enjoy at kumonekta sa kalikasan. Dito ay tatapusin ko na muna ang aming day 1 adventure at bukas panibagong spot at experience na naman ang aming gagawin dito sa Dingalan, Aurora. Muli mga kapatid, from Lakwatsero Project Laboy, happy travel and peace! Yo!